Grabe, ang ganda na dito talaga. Andito tayo ngayon sa Maynila na kung saan uh, maglalakbay tayo sa mga lugar na kung saan gusto kong ipakita sa inyo yung pagbabago dito sa Maynila simula nung naupo si Mayor Isko Moreno. So, may kaayusan na talaga dito, hindi katulad dati na bara-bara lang yung mga parking, tapos yung mga sidewalk vendor nagkakalat, hindi mo alam kung nakabalandra ba o talagang hazard talaga sila sa daanan eh. Unlike ngayon, uniform na, kahit mga pedicab driver. Tapos, mayroon ng pulis na nakabantay talaga. Diyan, para lang may clear, talagang masecured na nasa maayos yung bawat area. Meron pa yata sunog dito. Talagang ano, oh, pansinin niyo kahit sa isang, sa ibang kalye naman to. Pero grabe, grabe ang linis na. Maayos na yung mga sidewalk. Oh, may pulis na, hindi na traffic enforcer. Pulis na yung nasa gitna ng kalsada. Salute kay Kuya Pulis. Saludo kami sa iyo.
Grabe laki ng pinagbago rito. Maayos na parking, wala nang mga sidewalk vendor, wala nang bara-bara sa kalsada, lumuwag, hindi na masikip. Hindi na katulad dati na yung area na yan sa gitna, madugyot yan dyan, dugyot. Kita nyo naman, ang ganda ng pinagbago ng Manila. Swerte ng mga Manileño, may isang mayor na katulad ni Isko Moreno. Yon, iginaid ng pulis, oh. Bawal, bawal, bawal dyan. Ang galing, hindi tinikitan. Pinagbigyan. Oh, talagang maayos na. Kahit mapa, ano, mapa mga tricycle, mga pedicab, mga sidewalk vendors, wala na. Grabe, ito dito. Itong area na to dito dati, puno yan ng vendors. Ito, ito, itong area na to dito. Halos wala kang madaanan sa ano, sa pathway. Pero ngayon, maayos na. Pati sa kabila. Talagang nilinis ni Mayor Isko dito. Grabe. Mapapawaw ka na lang dito sa Maynila.
Tapos yun, oh, kung mapapansin nyo yung mall na yon dati, ang tao, through and through lang dyan, labas-pasok. Pero may mga harang na rin, oh. Uniform pa. Imbis na traffic enforcer, pulis na yung nagbabantay sa kalsada. Ang galing. Asan kaya ang sunog? Hindi na talaga magulo rito. Ang galing, ang galing. O di ba, hindi na mga traffic enforcer, pulis na talaga nagbabantay. Ang galing. Tapos may mga signages na, yung bawal tumawid.
Galing. O, ganito na dito takalinis. Grabe, grabe pinagbago dito. Hindi na katulad dito dati na talagang ano kasi dito dati, ah, magulo. Pero ngayon maayos na dito. Tapos dito dati, ano to dito, ah, sikip, mas sobrang sikip ng mga sasakyan dito. As in talaga sobrang sikip. At least ngayon makikita nyo maluwag na, oh.
Kaya po, L R T!
Ganito, ganito na siya kalawak dito. Dati dito, itong mga eskinita, itong mga daanan, itong mga pathway. Punuan, punuan yan ng tao, puno ng mga vendors. Sobrang luwag na. Tsaka malinis pa. Ito yung ginawa dito ni Mayor Isko. Sino ba ang may alam dito sa kalyeng to? Dito sa area na to? Comment down below. Grabe, ang ganda na dito talaga.
Ganda dito sa Maynila. Grabe, ang linis na dito. Dati madumi to dito sobra. Pero ngayon, grabe.